Nilagdaan na ang Implementing Rules and Regulations ng Public-Private Partnership Code na layong mas mapalakas ang pagtutulungan ng pamahalaan at pribadong sektor, lalo na sa pagpapalago ng ekonomiya ng bansa. Nakap- nakapaloob sa I R R ang pagpapalakas ng P P P sa bansa sa pamamagitan ng isang legal framework sa lahat ng proyekto sa ilalim nito sa national at local level. Palalakasin din nito ang ilang sektor ng ekonomiya at pabibilisin ang paghahatid ng abot-kaya, accessible at episyenteng public service ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Mas dadami pa ang mga proyekto sa ilalim ng P P P program ng pamahalaan matapos maisapinal ang I R R nito. Magbibigay daan aniya ito para mapanatili ang commitment ng gobyerno sa pagtulak ng mga infrastructure project sa ilalim ng Build Better More para sa social at economic transformation. Magiging epektibo ang I R R ng P P P Code labinlimang araw matapos ang pagkakalathala nito sa Official Gazette.